Kakain tayo ng meron tayong talbos ng kamote at sinabawan din ng malunggay at saka talbos ng kamote at may paksiw na halo, idol. Lagyan na natin ng suka, idol. Ah, suka na to bayan, oh. Yan ang ano, masarap na suka ng Leyte, mga idol. Ito. May lahi kasi tayong kambing. Kaya ang pakainin natin, idol, ito. Aha. Ano man tayo asin? Ay, asin. Tabang bayan. Kuha tayo ng ano, paksiw dito, paksiw. Ito. Paksiw na, paksiw na galingging.
What?
Yung kamatis ito, green. Ah, hintay. Ah, sinabawan to, guys. Sinabawang talbos din yan, saka malunggay. Meron tayong saging. Ah. Sarap ng sabaw, init. Ah. Sibuyas kasi, mahilaw ang kinakain nun. Hindi kaldo man yun. Sa akin na doon, niluto ko talaga. Pero walang asin yan. Suka lang yan, tsaka ano. Walang sili. Kamatis, saka sibuyas, saka luya. Yung kabila, ganun din. Talbos ng kamote, saka malunggay. Wala na ibang halo, guys, kasi wala, di ako nabili ng ano, okra. Ah, pagkaon lagi sa mga nahinang nilalang. So, paksiw ng galunggong. Baunin ko to kayo pang isang linggo. Kasi itong salamin ko, ano to kasi to, photochromic, kaya pagka maliwanag, didilim, kusa. Pagka ano, puti lang. Ah. Ilang araw sa inyo, idol, maulan dito. Maulan dito sa Tanay. Mao nang lami ihigop ko ba? Mainit-init. Ito mga sahog ko mga ano. Langaw. Itong gulay ko, guys. Kamote, talbos, at putang ng langaw na to. Paksiw kasi tayo, lapitan ng ano, langaw. At itong halo nitong sabaw ko ay ano, paksiw. Kasi may paksiw dito eh. Hinalo ko yung paksiw. Wala na ibang madadali eh. Lagyan ko lang ng kamatis to.
Ah, tawag sa ilong. Sa mga hindi kumakain ng gulay dyan, shout out sa inyo. Ito. Talbos. Metal ito, metal. Talabag ting kaon. Tama na guys kasi tama na yung kanin, one rice lang, huwag naman sobra. Para mamaya na naman to. Saging naman guys, saging. Ah, sarap. Thank you for watching, guys.